Ang mundo ng Hunter x Hunter ay puno ng mga misteryo at komplikadong karakter na may kanya-kanyang motibasyon at layunin. Si Gittarackur o mas kilalang Illumi Zoldyck ay isang bihasang assassin mula sa kilalang Zoldyck family ay isa sa mga pinakamatindi at nakakatakot na karakter sa serye. Sa kabilang banda, si Lippo ay isang Hunter Examiner na namamahala sa Trick Tower phase ng Hunter Exam. Ay isa ring kilalang figure na may natatanging kasanayan sa diskarte at patibong. Ang teorya na si Illumi ay may lihim na kahilingan na makaharap si Lippo sa Trick Tower ay nagbubukas ng isang malalim na analysis ng kanilang mga personalidad, kakayahan at posibleng kinalabasan ng kanilang pagtutuos. Si Gittarackur, na kilala rin bilang Illumi Zoldyck, ay isang highly skilled assassin at hunter. Siya ay isang manipulator na nangangahulugang kaya niyang kontrolin ang ibang tao o mga bagay gamit ang kanyang mga aura. Narito ang ilan sa kanyang mga kilalang kakayahan. Ginagamit ni Illumi ang mga karayom para kontrolin ang mga tao. Sa pamamagitan ng pag-inject ng karayom sa utak ng kanyang biktima, kaya niyang kontrolin ang kanilang mga aksyon. Ito ay isang napakalakas na kakayahan na nagbibigay sa kanya ng kakayahang magtayo ng isang army ng mga controlled na individual. Ginagamit niya ang mga karayom para sa iba't ibang layunin, kabilang ang pag-atake at pagtatanggol. Ang mga karayom na ito ay hindi maaaring gawing porma ng iba't ibang anyo at gamitin sa iba't ibang paraan. Kaya niyang baguhin ang kanyang itsura gamit ang mga karayom na nagpapahintulot sa kanya na mag-disguise bilang ibang tao. Ito ay isang malaking advantage sa infiltration at espionage. Si Lippo ay isa sa mga hunter examiners. Siya ay isang manipulative strategist. Bilang isa sa mga proctor sa Trick Tower, malaki ang kaalaman niya sa paggamit ng mga traps at psychological tactics upang iligaw ang kanyang mga kalaban. Bagaman wala tayong masyadong impormasyon tungkol sa kanyang nen abilities, tiyak na malakas ang kanyang kakayahan dahil siya ay isang blacklist hunter. Mahusay si Lippo sa pag-set up ng mga traps at paggamit ng kanyang talino upang mahuli ang mga hunter examinees. Ang kanyang kaalaman sa Trick Tower ay nagbibigay sa kanya ng malaking advantage sa teritoryong ito. Ginagamit niya ang psychological tactics upang iligaw at manipulahin ang mga kalaban. Mahusay siya sa pagbasa ng galaw at ugali ng ibang tao na nagbibigay sa kanya ng kakayahang kontrolin ang sitwasyon sa kanyang pabor. Kung magaganap ang labanan sa Trick Tower, magkakaroon ng malaking advantage si Lippo dahil ito ang kanyang teritoryo. Kaya niyang gamitin ang mga traps at kanyang kaalaman sa lugar upang iligaw si Illumi. Ngunit si Illumi ay isang bihasang assassin na sanay sa iba't ibang uri ng terrain at mga sitwasyon. Sa isang direktang laban, ang pagiging manipulative ni Illumi o Gittarackur ay magbibigay sa kanya ng malaking advantage. Kanyang kakayahang kontrolin ng mga tao gamit ang mga karayom ay maaaring magamit upang i-neutralize si Lippo o ang mga traps ng kanyang itinatayo. Gayunpaman, si Lippo ay isang strategist na maaaring mag-set up ng mga complex traps at gumamit ng psychological tactics upang iligaw si Illumi. Sa isang direktang labanan, si Illumi ay malamang na manalo dahil sa kanyang superior combat skills at kakayang kontrolin ang sitwasyon gamit ang kanyang mga karayom. Kaya niyang i-neutralize si Lippo bago pa man ito makapag-set up ng mga traps o magamit ang kanyang psychological tactics. Bagaman may mga sitwasyon kung saan maaring magtagumpay si Lippo dahil sa kanyang strategic mind at knowledge ng Trick Tower, sa pangkalahatan, si Illumi Zoldyck ay malamang na manalo sa kanilang labanan.
Kanyang superior combat skills, manipulative abilities at pagiging bihasang assassin ay nagbibigay sa kanya ng malaking advantage sa anumang sitwasyon. Si Illumi ay isang formidable opponent na mahirap talunin, lalo na sa isang direktang labanan. Gayunpaman, hindi natin dapat maliitin si Lippo dahil ang kanyang kaalaman sa traps at psychological tactics ay maaaring magbigay sa kanya ng pagkakataon na magtagumpay sa isang battle of wits. Hindi siya magiging Hunter Examiners at Blacklist Hunter kung wala siyang malakas na potensyal bilang Nen user. Sa huli, ang resulta ng laban ay magdedepende sa kung paano nila gagamitin ang kanilang mga kakayahan at kung saan magaganap ang labanan. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.